Alam mo,
Songrin, ikaw ang nagpapasakit sa akin.
Mister Gu, ang batang ito ang lahat na mayroon ako. Ayoko makilala siya ng iba. Nakikiusap ako sa'yo. Panatilihin ang aking sikreto.
At ngayon pupunta ka, hayaan mong itago ang sekreto? Songrin, ikaw ang aking babae. May anak ka. Napakalaking bagay na hindi mo sinabi sa akin.
Sarili buhay ko na yon.
Ikaw ay walang iba kung hindi ito makuha.
Tama si Mister Gu sa lahat ng bagay. Pero pakiusap ko, huwag mo idamay ang anak ko.
Ayaw kitang makita. Ayaw ko rin kitang makita ulit.
Sinabi ni Mister Wang kahapon na samahan mo siyang uminom. Bakit hindi ka pumunta? Miss Chow, hindi ako pupunta. Anong ginagawa mo? Sa tingin ko ikaw ay ayaw mo na magtrabaho. Bibigyan kita ng tatlong araw. Bahala na. Songli, si Chodra ay nandun na. Isasama ako sa bar. Um, sa movie, palagi silang umaasa sa taktikang ito para makakuha ng sponsor. Nang maling akusahan ng aking ama, subterfuge ng mga artista nito. Su Wanwan, Su Hong. Sa katunayan, kayo ang nagsasubterfuge ng mga artista. Songlin, huwag ka matakot. Sa susunod, sasama ako sa'yo.
Sila, dito ka sa akin. Magandang dalawang babae.
Huwag ka mag-alala, umupo ka sa tabi ko. Hindi ka na kailangang pag-usapan. Ginoong Huang, kakasimula lang ni Wenli. Hindi niya alam ang mga patakaran. Nandito ako para samahan siya.
Bagay siya para maging leading lady. Alam mo na ginagawa mo. Tara, inom tayo.
Ah, allergic si Winnie sa alak. Iinom ako para sa kanya. Ito ay isang paghingi ng tawad.
Natutuwa ako naiintindihan ni Miss.
Ginoong Wang, sa paglipas ng mga taon, marami ka nang natanggap ng mga artista sa pelikula ni Su, di ba?
Tama yan. Mas maganda silang lahat sa isa't isa. Si Miss ay magaling siya sa ginagawa niya.
Siyempre si Chairman Su, magaling siya sa mga ginagawa niya.
Pero parang Miss Song eh, mas maganda. Itong kauna-unahang pagkakataong nakita kita.
Tulad ko, wala kang karapatang ariin ako.
Songli, sobrang lakas sa loob mo ah!
Ikaw rin naman, di ba? Naglakas loob kang hawakan ng babae ni Gu Hanjin.
Gu Guanjin? Sino ka ba?
Sa tingin mo, paano ko nakuha ang pagiging lead actress? Kung malalaman ni Gu Hanjin ang nangyari ngayon, ilang buhay ang mayroon ka para paglaruan niya.
Ah, Songlin, pasensya na. Hindi kita nakilala. Patawarin mo ako.
Sabihin mo kay Chow Yang, napakasaya mo kay Wenli. Sabihin mo rin na kumuha pa siya ng iba.
Okay, okay, sige. Gagawin ko pagbalik ko.
Songlin, salamat sa araw na ito. Naglutas na ang iyong problema. Ingatan mo sarili mo simula ngayon, ha?
Pareho kaming small time na artista, Songrin. Bakit ka pa napunta sa mga ganito? Naglakas loob na gamitin ni Songrin si Guhan Jin para magmalaki kay Wenli? Sino siya sa tingin niya?
Si Guan Jin daw alam ang tungkol dito. Ngunit hindi niya ito ituloy.
Wanwan, kailangan mo kumalma. Huminahon ka. Paano ako magiging mahinahon? Songrin ang batay sa kanya kamukha ni Xia Nuan. Napaka-arugante niya. Ayoko kay Xia Nuan. Ayoko kay Songrin. Lahat sila dapat mamatay! Ah, lahat sila. Ang lakas ng loob ni Songrin. Ang cheap niya! Gising ka na. Sabihin mo sa akin, paano ka aalis sa mundong ito? Gusto mo na ata ako mamatay, Miss Sue. Kilalang kilala mo ako. Songrin, alam mo ba kung gaano ako galit sa mukha mo? Yung mukhang yan, parang bangungot ng buhay ko! Kaya mo ako kinidnap. Oo, tama yan. Dahil sisirain ko ito. Kung sisirain ko ito, matatapos ang bangungot ko. Nga pala, tinawagan ko si Yian Jin. Gusto kong malaman ang mukha ni Xia Nuan sa kanya. Kung gaano ito kahalaga sa kanya. Suwanwan, mapapabuti lang ginagawa mo. Lalo magagalit si Guhan Jin sa'yo. Tumahimik ka!
Sorry! Suwanwan, huwag mo siya saktan.
Huh. Grabe, ang sweet mo naman.
Mag-usap tayo na maayos. Huwag mo sasaktan si Songrin.
Guhan Jin, ito'y wala sa negosyo mo. Umalis ka na dito. Kapag umalis siya, papatayin kita.
Hindi ko alis. Anong gusto mo? Sabihin mo lang.
Sabihin mong mahal mo ako. Hayaan ko si Songrin.
Suwanwan, niloloko mo sarili mo.
Hindi mo naman masasabi, di ba? Tapos papatayin ko rin siya. Hindi mo na makikita ang babaeng ito kahit kailan.
Huwag! Ah!
Guhan Jin! Guhan Jin, nababaliw ka na ba? Para lang sa kapanan ng babaeng ito?
Huwag mo saktan si Songrin.
Guhan Jin, bakit mo ginagawa ito? Sumama ka na sa akin!
Tumahimik ka!
Guhan Jin, kamukha lang ako ni Xia Nuan. Huwag mo aksayahin yung sarili mo sa akin. Ibubuhos mo yung buhay mo para lang sa akin.
Ikaw ang aking babae. Hindi ako papayag. Ah! Ah! Ah!
Guhan! Ah!
Songrin!
Gohanjin! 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 Huwag kang matulog.
Suwanwan, napakabisyo mo!
Gohanjin, mamamatay ba siya?
Isipin mo lang hayaan siya mabuhay.
Gohanjin, huwag kang matulog. Malapit na dumating ang doktor.
Anong tinawag mo sa akin?
Ah, Jin, huwag kang matulog. Sa totoo lang, may isang bagay na hindi ako nasabi sa'yo. Seven years ago, nagkaroon ako ng baby. Siya si Pingan. Six years old na siya. Kung iniisip mong bastard, hindi naman. Atin siya. Anjin, siya ang pinakamagandang regalo na natanggap ko. Totoo yung sinasabi ko. Oo na, makipagpustala ako sa isang kaibigan na makasama kita ng tatlong araw. Anong mali doon? Gushan, hindi ka kumbisido? Ah, bakit ba? Magsabi ka nga. Hindi mo ako gusto.
Si Anuan, sa tuwing nagagalit ka, bakit tinatawag mo ko sa palayaw ko? Di kita inaayawan.
Basta ako sa ganitong bagay. Tataya ako. Hindi ka ba galit?
Hindi ako galit sa'yo. Hindi naman sa hindi kita gusto.
Ah, kumusta na? Pamilya ka ba ng pasyente? Buti na lang nadala niyo siya agad dito. Kung hindi, ito ay kalamidad. Maraming dugo ang mawawala sa kanya. Nandun, nagpapahinga na siya. Salamat, doktor. Ayos lang.
Si Guan Jin ay nasa ospital pa siya. Ang pagtutulungan naming tatlo, hindi napigilan na Suwanwan ang galit niya. Napakarahas niya. Ah! Paumanhin Ginoong Lu, tuturuan ko ng mabuti ang anak ko. Hindi ko na hayaang mangyari pa ito. Hmm. Ayusin ang pagpunta ni Wanwan sa ibang bansa. Bantayan mo siya. Ayusin ang pagpunta ni Wanwan sa ibang bansa. Bantayan mo siya.
Pa, pinapalis mo ako?
Ito ay isang spot gap measure. Dapat umalis ka sandali. Umalis ka muna saglit.
Pa, aalis ako na matagal. Sigurado ka ba? Ma, pakiusap. Pagtanggol mo ako. Gumawa ka ng ganyang gulo. Makikinig ka sa inyong ama. Naayos na. Mister Lu. Salamat.
Guan Jin, okay lang ba siya?
Sabi ng doktor, wala seryoso.
Pananagutan ko rin ito. Huwag kang mag-alala. Hindi na maulit.
Mister Lu, ito'y walang kinalaman sa'yo.
Basta tungkol sa'yo, may kinalaman ako dito.
Sarili ko na tong problema. Bakit mahalaga pa sa'yo?
Wala. Mauna na ako.
Hmm, sige, magkikita na tayo sa labas.
Hmm.
Mister Lu, mag-ingat ka.
Hanjin! Gising ka na pala. Hanap ako ng doktor. Gu Hanjin. Ano problema mo?
Songrin, akin ka lang.
Gu Hanjin, gusto mo ba mamatay? Kagigising mo lang, hindi ka pa nakaka-recover.
Songrin, masasabi mo ba na gusto ka ni Lu Fengxuan?
Ano sinasabi mo? Ba't siya magkakagusto sa akin?
Ipangako mo sa akin, huwag kang ngumiti kay Lu Fengxuan.
Magbibigay ako ng leksyon sa kanya para hindi na siya makawala.
Bata pa lang siya! Masyado kang malupit, di ba?
Malupit ako! Kung hindi dahil sa akin, kahapon kasama ni Lu Fengxuan ang mga direktor ng Gu Group, lupo ng mga direktor. Ang pagtutulungan ng tatlong kumpanya, natatakot ako na mangyari talaga.
Huh? Wala. Pasensya ka na. Ito ay tungkol sa mga usaping pamilya. Missus Su, ako ang nakaistorbo sa iyo. Ikaw ang pinakabagong artista. Parang kilala kita. Alam ko ang tungkol sa iyo. Alam kong may relasyon kayo ni Song Rin. Napakahusay. Alam ko rin na ikaw ang sobrang close ni Song Rin. Ah, Missus Su, ah, hindi ko talaga siya kilala. Tinulungan niya lang ako. <laughs> Ay, Song Rin, maaari ka niyang tulungan saglit. Hindi ka niya matutulungan habang buhay. Pagkatapos ng lahat, ikaw ay parte ng kumpanyang Su. Ang iyong mga kinabukasan ay nasa kamay namin. Ah, opo, naiintindihan ko. Mabuting bata. Basta tulungan mo ako. Hindi kita itatratong masama. Sige na. Hello? Anak ko. May sasabihin ako sa'yo. Hindi na magtatagal ngayon. Aayusin ni nanay bumalik ka sa China. Oh.
Nuan!
Guanjin, nagising ka na. Hanap ako ng doktor.
Bago ko nahimatay, anong tinawag mo sa akin?
Hindi niya pala marinig ang sinabi ko. Hindi niya ako narinig. Um, wala akong tinawag sa'yo. Mali lang narinig mo sa akin.
Hindi mo talaga ginawa? Pero ako, narinig ko ang lahat.
Bago mamatay ang isang tao, posibleng magkaroon siya ng maling akala.
Uh,
Mag-ingat ka, yung sugat mo.
Tatanungin kita sa huling pagkakataon. Songrin, ikaw ba talaga si Songrin? <laughs> Nakikiusap ako sa'yo. Songrin. Since ako din, ibinigay ko ang buhay para sa'yo. Maging tapat ka naman sa akin.
Hello, pasensya na po, kailangan namin istoryahin ng pasyente.
Songrin!
Kailangan mong magpahinga, huwag ka magsalita. Huminga na malalim. Matapos ang mga huling araw. This time, ah, nagsumikap ka. Matapos ipalabas ang dramang ito, sigurado magiging hit ka. Si Miss Cho ay nagsusumikap din. Song Rin, mayroon ilang mga bagay na huwag mo ako sisisihin. Tungkulin ko din. Kailangan kong gawin ito. Song Rin! Miss Chow. Miss Chow, baka may sasabihin si Wenli. Iwan mo muna kami. Mag-iingat ka, ipiprank ka nila. Mag-ingat ka sa kanya. Anong nangyari? Song Rin, may favor akong hiningin sa'yo. Anong gusto mong gawin ko? Si Miss Chow at Miss Wanwan. Siniset up na naman nila ako sa isang sponsor. Gusto nila akong i-entertain ko sila. Hindi ko talaga alam anong gagawin ko. Gusto mong tulungan kita? Mm. Ngayong gabi, Song Rin, nandito ka. Tama. Pupunta ako dyan. Talaga? Maraming salamat po. Song Rin, nagkamali ako kanina. Sinaktan kita ng maraming beses. Hayaan mo muna akong humingi ng tawad sa'yo.
Hindi tayo magkakilala. Ang pag-unlad ng industriya ng pelikula ni Sue, sa ngalan ng pamilya Su, hinahawakan kita.
Mister Lu, hindi ko na po talaga kaya. Uh, Song Rin, ito ang huling inumin. Hindi mo maaaring bigyan ng mukha si Mister Lu. Oo, Nuan. Sabay tayong uminom. Okay.
O, sige.
Na.
<laughs>
Songrin, napalitan ko ng alak. Ang sarap mo uminom, Miss Wan. Songrin, uminom ka rin. Mm.
Bakit okay ka lang? Dahil may mali. Ikaw pala. Anong ibig mo sabihin? Songrin, sabihin mo nga sa akin! Anong ginagawa ko dito? Bakit ka nandito?
Oh, Miss Su, hindi ko alam. Di ba sinabi mo, papakilala mo sa akin si Songrin?
Tama yun. Di ba sabi ko ipapakilala ko si Songrin? Ano ba problema mo?
Ito isang magandang araw. Ikaw at ako... Eh, eh, eh.
Songrin, umaasa ka sa akin? Hindi ba ikaw mismo ang nag-set up nito? Suwanwan, napagtanto ko na hindi ka talaga humihingi ng pabor. Walang hiya ka. Sa totoo lang, dapat walang hiya ka. Ituwid natin ang isang bagay! Songrin! Songrin!
Tara na, bilis, bilis! Bilisan niyo! Picture pa, bilisan niyo!
Suwanwan, sana nabigyan kita ng magandang regalo. Magugustuhan mo ito.
Hmm. Sandali lang. Cut!
Tong shot na to, parang peke eh.
Hmm, oo nga no. Eh, pero Mister Gu, hindi mo gusto na maghalikan sila.
Itong shot, puputulin ko para sa kanya.
<laughs> Okay na, tapos na kami! Songrin, matagal-tagal na rin. Dapat magkaroon tayo ng party.
Salamat, Director.
Mister Gu, gusto mo ba?
Bakit ko naramdaman na parang sobra yung kay Mister Gu?
Ay, <laughs> hindi naman. Pareho lang naman yan.
Oh, tara na.
Salamat, Mister Gu.
Napaka-professional mo, miss. Sana magkatrabaho ulit tayo.
Napaka-professional mo, Director. Sana magkatrabaho tayo.
<laughs> Si Songrin na isang babae, hindi dapat uminom.
Ta- tama yon, tama yon. Hindi dapat siya uminom.
Kailan magiging handa si Guanjin?
Sa lalong madaling panahon.
Hmm. <laughs> Kung ito ay maginawa, pwede ba tayo mag-usap?
Sinabi ko na sa'yo na ayoko magsalita, pero porsigido ka pa rin. Anong ginagawa mo dito?
Gusto kitang makausap.
Tapos lumayo ka sa akin.
Guanjin ay talagang bulag. Napakatagal na. Hindi ka pa niya kilala.
Ano ibig mo sabihin?
Naalala na kita nung una kita makita. Ikaw si Sinuan.
Hindi, hindi ako.
Hindi mo kailangan magmadali. Wala man lang ako masamang intensyon sa'yo. Kahit na alam ko kung gaano kahirap ang sitwasyon mo. Sinuan, gusto kitang tulungan.
Mister Lu, hindi ko alam ano sinasabi mo.
Ang tatay mo nagligtas ng buhay ng tatay ko, Xia Nuan. Huwag ka na magsinungaling. Palagi ko na itong nararamdaman ang kaso ni Xia Baobay sa loob ng maraming taon nag-imbestiga ako. Xia Nuan, noong bata ako nakatira ako sa tabi ng bahay ninyo. Tinulungan mo ako labanan ng mga nambubuli sa akin. Hindi mo ba naaalala?
Swing ng mataas!
Okay.
Sobrang saya. Gusto kong gawin ito araw-araw.
Kapag pinakasalan mo ako, pwede tayo maglaro araw-araw.
Talaga? Tapos papakasalan kita.
Okay, may deal tayo.
Okay. Ikaw ba yung batang mataba?
<laughs> Walang pagkakahuwig, hindi ba?
Wala naman.
<laughs> Xia Nuan, dapat ako ang pakasalan mo.
Bata pa ako noon. Joke lang naman yun. Paano mo ito siseryosohin?
Pero ginawa ko.
Kahit na ano, lahat tayo ay lumaki na. Lu Fengchuan, itago mo ang pagkakakilanlan ko. Huwag mo sabihin kahit kanino. Hindi pa ako dapat ma-expose.
Songrin, alam ko kung anong gusto mo. Meron akong ebidensya laban sa pamilyang Su. Ang mga bagay nito ang magpapabagsak sa pamilya nila.
Pero naalala ko, may negosyo kayo ng pamilya Su. Ito ay komplikado.
Wala akong pakialam. Ang kawalang ito, kayang-kaya ng mga Luke. Songrin, gusto kitang tulungan.
Tutulungan mo ba ako dahil sa gusto mo lang ako? Lu Fengchuan, anong gusto mo kay Wei?
<laughs>
Dahan-dahan.
Songrin, masaya ako ngayong gabi. <laughs>
Buti naman, masaya din kami.
Alis na ako ha, bye. Sige po. Songrin, I'll see you off.
Di na kailangan susundin ako ni Guhan Ching.
Oo. Maghihintay na lang ako.
Huwag ka na mag-alala, Mister Liu.
Willing akong gawin yan. At pagkatapos maghihintay ako sa inyo. Songrin, uwi na kita.
Mm.
Tara na. Narinig ko yan ngayon. Nakausap mo si Lu Fengxiu na matagal.
Di ko ginawa.
Songrin, tungkol sa sanggol, tapos na ako sa'yo. Huwag mo akong gawin tanga.
Alam ko, hindi ko gagawin.
Hmm. Hmm.
Uy, nakita mo na ba ang The Meeting? Kaka-release lang nito. Napakaganda ni Songrin. Sa husay niya sa pag-arte, siguradong magiging hit siya.
This time, yung movie natin isang mahusay at matagumpay. Salamat sa dedikasyon ni Miss Song. Let's give her a round of applause.
Salamat sa inyong lahat. Hit ang dramang ito kasama si Sue. Kung walang pagsisikap ng lahat, di ko magagawa ito.
Miss Song, salamat sa iyong pagsusumikap. Nasa meeting ako. Ah, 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 pasensya na po. Eh,
Suhon, matagal ko nang pinaghandaan. Sana kayo ni Bijun Wang, tatangkilikin mo ito. Aalis na ako. Eh? Songrin? Nagmamadali ka. Para kang natataranta, may mali ba? Huwag Bijunan. Siyempre, nagmamadali ako. Kaya lang naman ako nandito dahil sa pamilya ninyo. Ngayong araw, makikita mo sa mismong mata mo ang panloloko ng asawa mo. Missus Su, nakita ko lang si Mister Su na may kasamang ibang babae. Ano sabi mo? May, may sinabi ba akong mali? Pumunta ka at tingnan mo ang kotse ni Chairman. Saan ito pupunta?
buntis ka? Eh, bakit hindi mo sinabi sa akin kanina?
Hindi ako naglakas loob. Takot ako masira ang pamilya mo.
Ano sinasabi mo? Nang si Wang Bijun nanligaw kay Xia San, ginawa niya akong cuckold sa mata ko. Siya'y wala na.
Ginawa niya ito para sa'yo?
Ha? Kaya ano? I think she's disgusting.
Kaya ano pag dapat kong gawin ngayon?
Huwag ka mag-alala. Gagawin ko. Diborsyo ni Wang Bijun. Baka kasalan kita.
Alam mo ba kung paano nasisira ang porcelain plate? Hindi mula sa isang tiyak na bahagi. Kumpleto na. Ganap ng basag. Suhong, Bijun, ang iyong kasal, itong porcelain plate, nasira ng tuluyan ngayong araw. Ganap ng basag. Nasabi ko na sa'yo, huwag kang makipag-away kay Mister Su. Hindi ako nakapagpigil ng direkta. Kahit na ano. Maaari mo bang sabihin sa akin lahat? Salamat. Bahala ka. Anong gagawin mo ngayon? Hindi ko alam. Bakit hindi ka makipaghiwalay? Ano sinasabi mo? Si Mister Su ngayon ay may reklamo tungkol sa'yo. Kung mananatili ka, magiging mas malala lang kayong dalawa. Hindi ko kaya makipag-divorce!
Songrin, may ilang bagay lang kaming dapat pag-usapan. Ayos ka lang, umalis ka na muna.
Hmm. Ah, tama. Ito ang bagong drama. Napirmahan ko na. Alis na ako.
Hmm.
Nasa labas ka ng bahay. Sa pagitan mo at ako, tapos na.
Suhong! Kinain ka na aso ang konsensya mo!
Puputulin ko na rin ang suporta sa ama mo. Umaasa na lang sa doktor.
Hindi, hindi. Huwag mong gawin to. Uh, pipirmahan ko na.
Ikaw ba? Mismo na ang anak mo?
Bakit mo naman sinasabi yan?
Sa tingin ko lang, walang nanay ang hindi magmamahal ng kanyang anak, hindi ba?
Kuhanjin, alam mo kung paano ito. Ang trabaho ko. Malaking bagay ito. Kunin mo siya.
Kaya dinala ko si Sopingan dito para sa'yo.
Ano sabi mo?
Ayoko lang na ikaw araw-araw palagi nakasimangot. Songrin, ako pa rin. Galit ako sa batang ito.
Mama, bakit hindi natutulog?
Tingan? Kuhanjin, maraming salamat.
Kung gusto mo talaga magpasalamat sa akin, huwag mo ako titigan buong araw.
Pingan, kailan ka dumating?
Sa gabi, sabi ni Uncle, miss ako ni nanay eh. Kaya dito na ako titira mula ngayon.
Mabuti.
<laughs> Wan Wan, hiwalay na kami ng tatay mo. Siya
Pumunta ka pa dito para lang pag-usapan ng bagay na yan?
Wan Wan, ang iyong ama ang pinakamamahal sa iyo. Magmakaawa ka sa kanya para sa nanay.
Ma, sigurado ka bang wala kang utak?
Paano mo nagagawa sa akin yan?
Hindi mo maiintindihan. Na-set up ka ni Songrin. Sinadya ka ni Songrin na paghiwalayin kayong dalawa. Kamukha niya sa Xia Nuan. Nasaktan ko siya. Paano siya maging mabuti sa'yo?
Sinasabi mo ba, ako ang nag-set up sa kanya? Pagkatapos, saka ano? Anong gagawin ko?
Palihim akong nag-imbestiga kay Songrin. Nalaman ko na isang nakakagulat na sikreto. Anong sikreto? Siya ay may anak sa labas.
Ano?
Songrin, kung alam lang ni Gohanjin na may anak ka na, gusto pa ba niya na ikaw ay doble?
<laughs>
May chismis, may anak ka na daw. Totoo ba yun? Ikaw ay nasa industriya na ng maraming taon. Nakaka-apekto ba ito sa iyong karera? Paano ba naman ang ama nito? Wala kang sinasabi dahil mahina ka. Naipublish na ang mukha ng bata sa internet. Gusto mo bang gumawa ng legal na aksyon?
Isa akong public figure. Bawat salita at kilos ko ay magiging pagsusuri ng lahat. Pero gusto kong itanong sa lahat. Huwag mo pansinin ang anak ko.
Kaya umamin ka na sa iyong anak na nasa labas, tama ba yun?
Anak ko, hindi siya illegitimate.
Tapos yung tatay, nasan siya? Ang ama ng bata, nasan siya? Hindi mo rin masasabi yan? Ang anak ni Songrin ay hindi bastard. Dahil ang ama ng bata ay ako. Mister Gu, sinasabi mo bang ikaw ang ama ng anak ni Songrin? Tama yan. Nagkasama na kayo ni Songrin ng maraming taon at ngayon lang namin nalaman ito. Tama yan. Pero sa pagkakaalam ko, hindi pa rin kayo kasal. Kami ni Songrin, nagpaplano magpakasal.
Gu Hanjin, ano ba sinasabi mo? Nasisiraan ka na ba?
Gabi-gabi, kasama ko si Songrin.
Bakit mo ba sinabi yon? Alam mo ba kung ano magiging epekto niyan sa karir nito?
May pakialam ka sa akin.
Gu Hanjin, hindi ako nagbibiro sa'yo. Ang nangyari ngayon lang, makakaapekto sa stock ng kumpanya.
Wala akong pakialam.
Kung wala kang pakialam sa stock, Gu Hanjin, ano bang pakialam mo?